Wow, sarap. Ako pa'y natatakot talaga. Hi, magandang araw po mga kasutil. Um, today's video po ako maglalaga naman ng baka, yung buto-buto. At uh, meron pong kape. Actually, first time ko po maglalagay nito kasi ang naglalagay ng ganito sa nilagang baka o nilagang pata ay ang tatay. So, atin pong susubukan. Ay. Ayan, nailagay na po natin sa pressure cooker at lalagyan din natin ng bawang at sibuyas. Ayan.
Ayan natin.
Ito na po, yun na po.
Ako po ay takot sa pressure cooker. <laughs> Yan ang totoo. Kaya si Habi po ang nag-aano nito. Ah, one, may phobia ako. Kaya pag po nasirit, ako nalayo talaga. Ayan na po, ayan na. <laughs>
Ibig sabihin, done na yun. Ah, nagre-release ng pressure yan.
Ayan po, naka-ready na itong ating ilalahok. Ang tabayag or upo, ayan, sweet corn, and pechay at patatas para sa ating nilagang baka. Habang,
Ano. Ganda.
ibig sabihin, nakulo pa din doon.
Ah. Oo, oh, oo, mainit yan eh. Dikit pa eh.
Ba't gayon, tatay?
Ganda. Ganda.
Pag nire-release, ako po hindi makalakad.
<laughs> Hmm. Ganda lang. Nare-release ang
Ako po'y natatakot talaga!
<laughs> Ah, dandahan para hindi magkalat sa takip. Oh, malapit na doon sa mismo ano yun. So, ayan, kita mo yung ano.
Ay, natok ako.
Wala.
Wala na. Wala nang pressure.
Pag nawala na yan, di saka pwede mo nang buksan.
Mamaya.
Mamaya, mamaya mo nang mabuksan. Kasi, ayan pa yan.
Ang bango.
Nag-release na ng pressure.
At ito na po mga kasutil. O-open na po ni Habi ang pressure cooker. Sa totoo lang po, takot po talaga ako sa ano eh. Parang nagkaroon ako sa kasi ng phobia. Kasi nung when I was, uh, I think eighteen years old, uh, doon sa bahay ng pinsan ko, pinagluto po ako sa pressure cooker. So, first time niya, first time ko pong makapagluto sa pressure cooker. Kailan pa yun? nineties pa yun. nineteen ninety-six, I think. Kaya po ako medyo, medyo kinakabahan kasi nagkaroon po ako ng ano eh, phobia nga dyan. So ayan po, kumuha na po ako ng isang gayat ng karne at, uh, Tinitingnan na po natin kung malambot at malambot naman siya.
Tingnan po natin ma.
Ayan. May mga gutter nga lang kaya hindi agad matanggal.
Baka ma-close up na ako.
Pero malambot na po siya. Yan, tinikman ko na po at mm, masarap naman ang kinalabasan kahit na wala pang masyadong lasa yan.
Mm. May lasa na. Didiretso na natin ang pagluluto.
Kukunti pa lang po kasi ang asin na nilalagay ko, ang nilagay ko dyan.
Malambot na.
So, ayan nga po. Pasensya na po ako at ako hindi ganun kagaling mag voice over kaya ano, hindi ko na-check na wala naman palang sounds po aring aking nirecord na aray.
Ayan, binalik natin at hindi na lang papapakita. Ayan. Ayan natin. Ilalagay na natin ang mga ingredients natin.
So, ayan, binalik ko po yung isang gayat at total akin naman pong kinutsara, aking ginamitan ng kutsara, kaya isasama ko na rin sa pagluluto.
Unahin ko aring.
Ayan, ang dami. Ang dami po yan, kaya ano. Bali yung pong karne ay isang kilo. Yan, lagyan po natin ng pampalasa. Nilagay ko pong pampalasa ay konting asin kanina nung aking isalang sa pressure cooker at ngayon po nilagyan natin ng patis.
Ayan, malapit na po maluto ang ating nilagang baka. Try natin ng mais kung malambot na siya. Mainit. Kaya titikman lang natin kahit isang butin. Hmm, luto na. Hmm, pwede na. Pwede na siya. So, ilagay na po natin itong tabayag o upo. Masustansyang gulay. Wow. Puro sahog. <laughs> Wala na yung baka. Lagay na po natin ng pechay. Bali, hindi ko na po ito nila nilipat sa ibang mas malaking plato. Kasi kasya na on. Hmm. Kasya naman kahit marami siya.
Ito na ang ating nilagang buto-buto ng baka. Wow, sarap. So, ayan po, tapos na. Luto na, titikman natin. At meron na akong pinalamig dito yan, mais. Sarap. Sarap pala yung ano, yan, taba yan.
Hindi. Ha?
Mm. Gusto ko talaga sa nilaga po ay mild lang yung lasa. Gusto ko malalasa ay yung tunay na lasa ng baka. Na, palapia, mamaya. Ito. Mais. Mm. Mm. <laughs> Mamaya, bebe.
Ito.
<laughs> Baka akala namang hindi ka pinapakain.
Yun, naroon pala yung isa nagtatago.
Nakakaanim na kain kaya sa isang araw.
May laman pala.
Mm.
Bibigyan pa.
Fantastic po. Sarap yung tabayan. Nakalagay sa nilaga. Ay, yung upo. Mm. Mm. Ano po, hanggang dito na lang. At uh, since hindi po kami kumakain ng na <laughs> takbuhan ba?
Oh, oh, oh.
Ng kanin sa gabi.
Malakas ka na kumain ngayon lang.
Eh, ito po ibukas na namin yung ulam. Akin lang niluto ngayon.
Bigyan kita. Eh. Ah. Ay. Yung isa nasaan?
Magkakape lang po kami ngayon at uh, light lang ang kakainin namin dinner.
Ay. Asan yung si... Ay, halika na.
Goryo! Goryo! Lagyan mo doon sa platita.
Yung isa nilagyan ko doon ng platita. Nakain na rin isa. Halika rin eh.
Marami pong salamat mga kasutil sa pagsama sa akin, sa pagluluto nitong nilaga at saka yung binigay sa amin tabayag, upo. Ayan. God bless po sa ating lahat. Shoutout po sa inyo lahat.